Okay mga master, good morning po sa inyo lahat. Good day, good evening sa inyo lahat. At maraming maraming salamat po sa lahat ng ating mga subscribers dyan sa walang sawang pagsuporta rito sa ating YouTube channel. Ah, so ayan, nandito na naman tayo sa isa na naman panibagong uh, video, panibagong vlog ngayong araw na ito. Di ba sabi ko sa inyo last time na uh, mag-update tayo regarding dyan sa B D M twenty twenty-four uh, zero four six na administrative order ng L T O. So, ang inaantay ko talaga, hindi pa ako gumagawa ng ibang vlog kasi inaantay ko to magsalita si Colonel Bosita. Kasi alam naman natin na si Colonel Bosita ay isa sa mga masugid na tagapagtanggol ng mga rider. And kasama niya dyan ng one, one Rider Party List. At siya po ay nagbigay na ng, ng kanyang mungkahi, uh, suggestions dito sa L T O pagdating doon sa ano, dahil nagkaroon na ng conduct ng ano ng public consultation meeting sa mga ano sa guidelines regarding doon sa ano na yan, sa B D M zero four six na yan, no. So ito yung kanyang mga tip, ah tip ah, paano ko ba sasabi to? Ito yung kanyang mungkahi, suggestion doon sa L T O na ano, na kapalit nung administrative order na yan. Eh panoorin na lang natin kasi ako hindi ko pa rin ito mapapanood mga master. Uh, kagigising ko lang at ito agad yung bumungad sa akin pagbukas ko ng laptop. So, sabi ko, mas magandang sabay-sabay natin panoorin at magbigay tayo ng uh, personal opinion din natin regarding dito. Sana maging maganda. Tingnan natin kung anong magiging ano nito, no? Magiging um, laman ng mga sinabi ni Colonel Bosita. By the way, ayan, sa nakikita ko dito sa page niya, uh, naipost na to five hours ago. At siguro naman marami na nakapanood dito, forty-three thousand na. So, may mungkahi tayo sa L T O kapalit ng administrative order. So, sa mga hindi pa nakakapanood, uh, dito lang muna tayo <laughs> mga master. Tingnan natin, no? Sabay-sabay tayo mag-react sa kanyang mga sinasabi. And ito ay twenty minutes siguro. So, pagtiyagaan nyo na. Alam ko, mga importante yung mga nakalagay dito. Okay, so let's do this mga master. Panoorin natin.
Sec, on behalf of One Rider Party List at nitong ating mga kababayan, nagpapasalamat po ako na na-recognize po ninyo na kanina nabanggit po ninyo na may mga pagkukulang ang L T O.
Ayan. Mm-hmm.
Totoo po, malaki ang ambag ng L T O sa problemang ito.
Marami, marami. <laughs> Correct.
Pero Paglilinaw lamang, kamakailan lang umupo si ASEC. Pero itong problema pong ito, dekada na, ilang dekada na ang nakalipas.
Hmm, marami na.
Hindi na natin kailangan magsisihan pa. Marami na ang namatay ng mga nagdaang administrations. Ang maganda lang nito, nandito si ASEC, gusto niyang ma-address itong issue at uh, bukas yung kanyang uh, opisina.
Mm-hmm. Uh, sana malinaw yung audio natin, no?
Siya lang yung madalas mag-conduct ng ganitong hearings, consultations, pag may issue. So, malaki talaga ang ambag ng L T O sa problemang ito. Why? Alam ng taong bayan, during the past administrations, basta may pera ka, wala kang alam, pwede kang magkalisensya.
Totoo.
Dahil dyan sa issue na yan, marami sa ating mga kababayan hindi alam na kapag bumili ka pala ng second hand na sasakyan, dapat mayroon kang original O R C R.
Fixer lang. <laughs> Fixer lang katapat. Maraming, maraming walang alam.
Marami pong motorista, mga bumili ng second hand na sasakyan, walang kopya ng original O R C R.
Ako dati.
Xerox lang. Bakit po, ASEC?
Wala.
Nag-assume ng balance. Yung kaibigan niya kasama sa trabaho, kaya pala ibinenta yung motorsiklo, hindi na nakakahulog. Ipinasa.
Mm.
Now, nabayaran.
Maraming ganyan. Assume balance.
So, wala siyang original O R C R. Sa ASEC, merong mga kababayan tayo dyan, bumili ng second hand na sasakyan, hindi valid yung I D ng vendor. So, hindi mo maitransact yung transfer of ownership. Pag hindi valid ang I D ng vendor, ang ina-advise ng, uh, L T O personnel, isama yung vendor. Hindi na nga malocate, umuwi na ng Mindanao eh.
Mm.
Yung bagong owner ng sasakyan, pupunta ng L T O.
Maraming, maraming ganyan.
Dala yung deed of sale, dala yung, uh, photocopies ng valid I D.
Valid I Ds.
Sasabihin ng L T O, Mister De La Cruz, ang mother file ng nabili mong sasakyan sa Davao, nandito ka sa Quezon City, kailangan ng confirmation of registration. ASEC, inaabot ito ng ilang months.
Pupunta ka pa ngayon ng Davao.
So, yung punto ng confirmation, ASEC, with all due respect, hindi yon responsibilidad ng new vehicle owner. Sa, sa ordinaryong manggagawa, ASEC, hindi yan a-absent paulit-ulit para mag-follow up ng confirmation.
Tama.
Pagbalik niya, maybe after one month, two months, lumabas ang confirmation.
Sasabihin ng bagong car owner, L T O, ito na po ang documents ko. Pag ni-review, sir, expired ang H P G clearance mo. ASEC, sa maliit na manggagawa, kahit yan ay two hundred or three hundred pesos lang, mabigat po yan.
Laki na.
Ang mga ordinaryong manggagawa, ASEC, parang soft drink na Coke.
Sobrang laki.
Kung hindi zero, eksakto.
Coke.
Speaking of H P, H P G clearance, pwede po kayang malaman, ASEC, sa kaibigan natin, kay General Segon, instead of, uh, one week validity, is it possible na gawin po natin na uh, one month man lamang, General Segon, sir?
Para naman mahaba-haba.
So what is ClickUp?
Oh, may commercial pa.
ClickUp is an all-in-one productivity software where you can manage everything and anything related to your work.
Skip, skip muna natin.
Your documents, your chats, your whiteboards, your projects. The value of this
Okay, so tuloy tayo mga master. Pakinggan natin.
Uh, tungkol sa hiling ni Congressman Bosita tungkol sa extension ng validity, uh, sa ngayon, mag- mag-create ako ng P W D para pag-aralan po yung extension.
Nag-iba yung audio.
Uh, rest assured, gagawin po natin.
Thank you, Ge-, thank you, General Segon, sir.
Ah, doon pala yung sa mic nung kasama niya.
Ano pa yung mga problema na hindi problema ng motorista or co-, car owners? Magta-transfer ng ownership. ASEC, sir. Dadaan sa P M V I C, Pri-, Private Motor Vehicle Inspection Center.
Motor Vehicles Inspection Center.
Makikita sa system, hindi uploaded yung kanyang plaka. ASEC, hindi ito problema ng motorista, ng car owner.
Totoo.
Sa ordinaryong manggagawa, hindi ganun yung kadali. A-absent siya, pupunta sa L T O, and honestly, ASEC, matagal ng sakit ito, hindi lamang sa L T O, yung mga suplado, masusungit, masama ang ugali. Yan ay public knowledge yan. So, yung pag-upload ng plate number, ASEC, hindi yun problema dapat ng motorista.
Hmm.
Katulad ng confirmation.
Trabaho kasi ng L T O yan eh.
Yun po, dapat mabigyan ng attention. Ano pa po yung problema? Si Juan pupunta sa L T O, District Office. Kompleto na yung documents. Pag nakita nung processor ng L T O personnel, Mister De La Cruz, hindi valid yung insurance mo. Sa iba ka kumuha, may insurance kami dyan.
Oh. Meron kasi sila. May sarili silang komisyon doon sa insurance nila.
So, totoo po yan, ASEC. Dapat yan, eh, magla-, kalabas po tayo ng memo na walang ganon. No? Eh, Yung ordinaryong manggagawa, ASEC, wala yang kakayahan na magreklamo. Aalis yan, kakamot ng ulo. Kasi two hundred, three hundred, five hundred pesos, malaking halaga yan, ASEC, sa ordinaryong manggagawa. Ano pa? Kulang yung documents. Nire-require ng L T O. Ipresenta yung may-ari. Eh, patay na, ASEC. Ewan ko kung may espiritista pa ngayon. Alam ko, wala na eh. Para kung may espiritista, kukuha ng somebody, tatawagan yung kaluluwa nung namatay sa sapi para mawitnessan.
Para malaman. Oo.
Yes, na talagang siya ay nabenta niya talaga yung sasakyan niya.
Mm.
So,
Eh, pause muna natin. So, regarding ng mga master, isa sa mga talagang butas yan, no? Yung gusto kasi ng L T O na na kung sino yung nakapangalan, siya yung mag-a-appear doon. Eh, hindi na mga po pwede kagaya nito, di ba? Ano kung patay, kung may sakit, nasa abroad, et cetera. No?
ano pa? May binebenta yung barkada sa kanila dahil hindi naman nakapag-aral, kaperasong papel lang. Okay na.
Deed of sale, okay na.
Eh, kailangan ng notaryadong deed of sale. Hindi ka naman makapagpanotaryo kung wala yung both parties, vendor and vendee.
Sa probinsya nangyayari yan, mga ganyan. Sulat kamay lang.
Sa Quiapo, pwede. Pwede yan. So, ano pa? Binili ni Juan ang sasakyan ni Pedro. Halimbawa po, ase kotse. Okay naman ang transaksyon. Nung itatransfer na, dadaan sa H P G na-discover. Nagpalit pala siya ng engine. Problema yon, ASEC. May mga requirements yan. Hindi po pwede yan. Kailangan may sales invoice, kailangan may certification kung sino yung, uh, authorized company or registered business company or auto shop na siya yung nagpalit ng engine sa kanya pinagawa.
Oo.
Ano pa, ASEC? Change color. Bumili ako, hindi ko alam. Yung palang dating may-ari, nag-change color.
Mm.
So, mabigat para sa ordinaryong manggagawa. Another gastos na naman yan. Change body design. Nagpalit. Itinaas yung siding. Naglagay pa ng top load. So, problema yan, ASEC.
In good faith, binili ko yung sasakyan ni Pedro. Nung itatransfer, ang bili ko sa motorsiklo, fifteen thousand pesos. Nung pumunta ako sa L T O, inaayos ko yung transfer of ownership, ASEC. fifteen thousand yung multa, naka-alarma.
Penalty pa. <laughs>
Hindi na ako mag-attempt na i-transfer ko yung ownership.
Oo. Hayaan na lang.
Ano pa ang issue, ASEC? Pagdaan ko sa H P G, nakaw pala yung nabili ko. Hmm. Ano pa? Yung nabili kong sasakyan, ASEC, may kaibigan ako sa isang company, property ng company. Akala ko, nagbayad ako, okay na.
Ito ang mahirap kapag bumili ka sa kumpanya, property ng kumpanya.
Yung pala, kailangan pa ng secretary certificate.
No?
Eh, close na yung company. So, hindi ko may ta-transfer.
Pag nangyari yung ganyan, mahirap talaga yan. Hindi mo na matatransfer yan
In general, ASEC, with all due respect, ang sambayanang Pilipino matitino at mabubuti. Pag sinuri mo, ang problema, ang bola, nasa L T O at nasa H P G.
sa L T O.
So with that, ASEC, kayo po ay lawyer, si Executive Director, lawyer. Wala po ako nakikitang paglabag sa batas kung kayo ay magbibigay ng moratorium at least one year. Second, napakaganda po na mag-issue tayo ng memo, kung tama po ang ating mungkahi, na lahat ng regional offices, lahat ng district offices mag-provide ng isang dedicated lane para sa transfer of ownership.
Para doon. Oo. Yun ang maganda. Para hindi nakikihalo sa mga iba.
And
Kasi tatagal eh.
considering, ASEC, yung mga nabanggit kong problema, wala nang pinakamagaling sa Pilipinas ang makaka-resolve niyan para makomply ng libo-libo nating mga kababayan.
Hmm, totoo.
Ano po ang dating nating pwedeng imungkahi dyan? Kung ako ang nasa posisyon ng L T O at ako inassign ni ASEC sa lane na ito, sa Quezon City halimbawa, dumating si Pedro, ang daming problema ng kanyang documents. Iminumungkahi, ASEC, na ang gagawin ko lamang doon sa motorista na yon or bagong regis-, uh, bagong possessor or owner, pumunta ka sa H P G.
Hmm.
Pagpunta sa H P G, hihingi siya ASEC na certification.
Certification.
Sir, H P G, ito po ba ang sasakyan ko? Reported carnap? Stolen? No.
Sir, ito bang sasakyan ko ay involved sa crimes? No. H P G, sir, may involvement ba ito sa accident or whatever complaints? No. Mag-i-issue ang H P G ng clearance.
Clearance.
Now, pwede rin namang wala sa record ng H P G na ito ay nakaw dahil baka yung nanakawan ng sasakyan ay nasa ibang bansa. To protect the H P G, pinakamaganda mag-demand sila ASEC ng undertaking na sinasabi nitong bagong alleged car owner, pinanunumpaan niya na maayos to, in good faith, nabili ko. In the event na may complaint, carnap, stolen, involved sa anumang krimen, willfully, isasubmit ko ang unit, ang sasakyan, at haharapin ko ang investigation.
Mm.
Then, pag na-comply ko yung requirements na yon, ASEC, pupunta ako sa L T O. Dala ko yung H P G clearance. Magpapagawa din ako ng another undertaking. Isubmit ko sa L T O na pinanunumpaan ko, L T O, sa pagkakaalam ko po, maayos, in good faith kung binili yan.
Mm.
At kung yan ay sangkot sa krimen o anumang questionable na kinasasangkutan, willfully, isasubmit ko po at ako'y haharap sa investigation.
Mm.
Sa palagay ko po, ASEC, kapag ka po nakumpleto ko yon at i-transfer ninyo ang ownership sa akin, wala akong nakikitang pananagutan sa parte ng L T O.
Mm.
Ibig sabihin po, maililipat ninyo yung ownership sa pangalan ko. Pero kapag may lumutang na complainant, L T O, bakit ninyo nirehistro? Eh, nakaw yan. Lalabas, ang may kasalanan pa, yung claimant. Why?
Claimant.
Hindi ka nag-report sa P N P. Okay, wag na tayong magsisihan. Sige, submit mo yung report. Then, isasubmit ng L T O sa H P G, which is the proper authority to conduct investigation. Mag-iimbestiga ang H P G. Ipapatawag si Juan de la Cruz. Hindi pwedeng tumanggi si Juan de la Cruz dahil meron siyang affidavit of undertaking. So with that, ASEC, naniniwala po ako kapag ginawa natin yan, legally, Maayos ang lahat. Then after nung ibinigay po ninyo halimbawa na moratorium, effective two thousand twenty-six, lahat ng transfer of ownership, within five days, dapat ma-report ng seller.
Mm-hmm.
Within twenty days, dapat may transfer of ownership. I think, ASEC, yung gustong i-implement base sa batas na twenty thousand pesos, wala akong nakikitang dahilan na may magrereklamo why ibinigay na po ninyo lahat ng magandang solusyon. At walang sino man ang pwedeng magreklamo.
Mm-hmm.
ASEC, L T O, bakit ang laki ng multa? Pambihira ka naman. Inayos na namin lahat ng problema at in-announce natin sa taong bayan. Anong dahilan? Ibig sabihin, kung akong tatanungin, hindi mahalagang usapin, ASEC, dyan ang multa. Provided, ma-resolve muna natin yung malaking problema bago po tayo magpataw ng malaking multa sa ating mga kababayan.
Oo. Yon.
And one thing for sure,
Okay, doon tayo. Yun na nga mga master, no? Nagpataw na sila ng malaking multa, may kasama pang kulong, pero hindi malinaw yung ano, yung rules and regulation nila. Na sobrang ang dami pang bulok na sistema sa labas. So mangyayari niyan talagang marami talagang mamumultahan kung hindi nila maaayos yun. So yung minungkahi ni Colonel Bosita, yun ang magandang ano, isa sa magandang ano, uh, solusyon.
ASEC, walang magrereklamo kapag ka po yan ay inadapt at inimplement po natin. And ASEC, uh, hindi naman ako lawyer, pero pag ako'y may idea, kinukonsulta ko po sa lawyers. And I hope and I pray na ito po ang ating mungkahi on behalf of One Rider Party List at ng ating mga kababayan ay inyong i-adapt. And lastly, ASEC,
Pwede. Mm.
hindi po ako naniniwala, ASEC, na tama, makatarungan at practical na lahat ng car owners kailangan pumunta sa L T O para mag-report at ayusin ang rehistro.
Totoo. Totoo.
Why? May legal documents eh.
O, mababaliwala.
Kunwari, ako,
'Di ba? Mababaliwala yung legal documents. Anong silbi ng legal documents kung papupuntahin pa lahat, 'di ba?
isang congressman, inutusan ko yung aking driver, i-renew mo yung rehistro ng kotse ko. May documents eh. Bakit kailangan mag-report pa ako sa L T O?
Mm.
O, real talk tayo. With all due respect, ASEC, Unsolicited advice. Huwag tayong maglabas ng memo na hindi po natin kayang ipatupad.
Tama.
Why? Halimbawa, ni-require natin ang bawat car owner na kailangan ng personally mag-report sa L T O. Real talk. Pumunta yung driver ni Senator. Halimbawa, kaya bang sabihin ng L T O, Mister De La Cruz, kay Senator pala ito eh, pa-reportin mo dito si Senator. Hindi, gagawin niya ng ating tao. Anong pwedeng gagawin dyan?
Totoo.
Sige Brad, ako nang bahala. Hindi tama. Why? Pag pala ang may-ari, Senator, L T O nang bahala. Kapag tricycle driver, hindi pwede.
Hmm. Hindi pwede.
So lalabas dyan yung korupsyon. Baka naman. Uh, on behalf of One Rider Party List at nung ating mga kaibigan na naniniwala, mangyari po, i-consider po ninyo yung aming recommendation at huwag obligahin na ang mga may-ari ng sasakyan siya mismo magre-report.
Tama, tama.
Mapapahiya po ang L T O dyan sapagkat hindi po ninyo kayang i-implement yan. Paginhawahin natin ang buhay ng ating mga kababayan. At alam ko naman, hindi ka magpatawag ng ganitong consultative meeting kung ikaw ay bingi at kung ikaw ay hipokrito na magpapatawag pero yung gusto mo ang susundin mo.
Mhm.
At uh, matagal na kitang kilala, marami na akong ni-request sa'yo na pag nakita mong tama, sometimes idinadaan ko pa sa ating executive director, immediately naglalabas po kayo ng memo at uh, talagang uh, ako mismo, kumpiyansa, mahal mo yung ating mga kababayan, lalo na yung mga motorista at ang kanilang pamilya. Yun lamang po, Asec. Maraming salamat.
Okay. So, ayun mga master, narinig niyo na at narinig ko na rin yung ano, yung gustong imungkahi ni Colonel Bosita, no. Maganda, maganda yung kanyang mga sinabi at talaga namang makakatulong yan sa mga maliliit na motoristang kagaya natin. Hindi naman talaga dapat persahan kasi yung tulad niya sa pagpaparehistro, gusto nilang i-personal, di ba? E paano kung wala dito sa Pilipinas? Paano kung hindi na makalakad? Paano kung may sakit, may cancer, di ba? Paano kung may trabaho? So, syempre, meron ka naman legal documents, hindi naman labag sa batas yung pagpaparehistro at pagpapautos sa pagpaparehistro, no? Anong silbi ng legal <laughs> documents mo kung gano'n ang gagawin? At wala, lalo na sa mga politician, hindi nila gagawin yun na sila mismo ang magpaparehistro kasi hindi na ano yan, tabaga, hindi nila gagawin yun, no?
So, yun lang mga master. Uh, maraming salamat sa panonood nyo. At yan, nakita natin. Para sa akin, sa akin lang, personally, no, maganda yung uh, minungkahi ni Congressman Bosita. At uh, tama yung sinasabi niya. Ewan ko lang dun sa ibang mga magmumungkahi kung ano pa yung kanilang mga imumungkahi. At sana, sundin ng L T O, i-consider ng L T O yung uh, sinabi ni Congressman Bosita. Okay, so yun lang mga master. Abangan pa natin ang mga susunod na kabanata dito sa Republic Act, Republic, <laughs> dito sa uh, Administrative Order ng L T O. So kayo na rin ang bahala na humusga kung okay ba yung sinabi ni Colonel Bosita. At pwede nyo panoorin yung ano, yung sabagay, napanood niya, ano, andito lang ako, in-insert ko lang yung mukha ko. So, word for word, wala tayong kinat. Yun ang sinabi ni Colonel Bosita. At para sa akin, approve yun mga master. Sana lang, sana ma may consider. Okay, so yun lang, hanggang dito lang mga master. Magkita-kita tayo ulit sa susunod na updates. Bye-bye!